Dina Bonnevie winelcome ang mga anak sa kanyang Mala-american dream house. Marami ngang nagandahan sa kanyang bahay. Napaka-fresh naman kasi ng kulay ng bahay, kulay green at tamang-tama din sa itsura ng garden. Feeling nasa ibang bansa ang looks nito. Excited nga si Dina Bonnevie ibahagi ang interview sa kanyang bahay kasama ang kanyang dalawang anak na sina Oyoboy at Danica Sotto. At syempre kasama rin ang kani-kanilang asawa na sina Marc Pingris at Kristine Hermosa. At ayon sa post ni Dina Bonnevie ay sa July 11 ipipremiere ito sa kanilang channel. Sabi ni Dina, "Where life begins and love never ends. Welcome to the House of D." Tinawag nga niyang House of D ang kanyang munting bahay at gagawing TV show. Sa komento pa nga ni Dina, "To all who responded and are excited, so are we. We can't wait to air the show." Hindi na nga rin daw makapag-intay si Dina Bonnevie na ibahagi ang show na ito sa mga fans na sobrang excited din. Ang living area nila ang ganda-ganda, kaya naman nakaka-relax maupo sa kanilang sofa. Parang magkakatropa lamang si Dina at kanyang mga anak at kanyang mga children-in-law. Ang magiging interview nga raw niya ay tungkol sa pagmamahal, tunog ng mga tawa, at ang mga wisdom of shared lessons.